O mga tropang Canadian, manood tayo ng balita dito sa Canada. Play natin to.
Who are publicly and not so publicly hoping to leave this country. In a post on X, Foreign Affairs Minister Melanie Joly pushed back against the president-elect, saying our economy and people are strong, adding, we will never back down in the face of threats.
Tama. Canadian are strong.
A forceful statement from someone rumored to be a top contender for the Liberal leadership.
Canada is strong.
Just
Trudeau uh, will be in the background. He's still going to be prime minister for um, the, the duration until they pick a new leader, so he'll be dealing with Trump until then.
So yun na nga mga tropang Canadian, no? Ah, merong malaking issue dito sa Canada. Ang resignation ng aming uh, Prime Minister na si Justin Trudeau. Teka, patayin muna natin to para makapag-usap tayo matino-tino. So yun yung mga malaking issue ngayon dito sa Canada mga tropa. So maraming maraming ano, maraming issue. Yan ang pinakamalaking issue ngayon dito. So ano ba ano ba yung sentimento, ano ba yung mga <clears throat> mangyayari sa mga susunod na panahon? Hindi ako <laughs> hindi tayo ano political expert, hindi rin tayo eco, uh, ekonomista. Pero nakikita ko dito sa Canada parang uh, mukhang ano, mukhang magkakaroon ng malaking pagbabago. So yun ang ibig sabihin niya sa mga Canadian. Kasi yung mga Canadian nagsawa na sa sa pamamalakad siguro ni Trudeau, siguro na burnout na sila. Tapos gusto na rin nila ng pagbabago. Maraming nangyari kasi um, humina ang ekonomiya, lumaki ang populasyon, inflation, pumalpak sila sa immigration. Tapos, uh, yun, yung mga pagbabagong uh, naganap dito. Uh, siguro kaya na-pressure din si Justin Trudeau sa sa posisyon niya kasi parang gusto na siyang pababain ng, ng kahit na kapwa niya liberal, yun yung partido niya dito, liberal. Gusto na siyang pababain. So ngayon nag uh, naghahanap sila ng bagong leader na tatayo as uh, party leader ng liberal na pwedeng uh, lumaban kay yung ano, yung si kabilang party, hindi ko alam kung anong, uh, anong party, pero si Poilievre yun, si Poilievre. Yun yung ano, yun yung uh, mga kalaban dapat ni Justin Trudeau sa pagka Prime Minister sa next election. Ano nga ba magiging impact ng mga nang nangyayari niyan sa uh, Canada at saka sa Canadian, tsaka sa mga Pilipino, syempre na sa mga immigrant na tulad ko. Syempre nababahala, lalong-lalo na yung mga mga bago pa lang dito o hindi pa nag, hindi pa nagkakaroon ng talagang stable yung buhay dito sa Canada. Tapos medyo mahirap na ngayon buhay ngayon. Uh, nadagdagan pa niyan.
So, um, marami siguro hihina ang ano, hihina. Para sa akin siguro hihina yung ano, hihina yung uh, ekonomiya ng Canada. So dapat tayo maghanda dyan, tayo mga Pilipino. Pero syempre, tayo mga Pilipino naman eh, hindi naman tayo may hindi naman tayo ano eh, um, sinasawalang bahala yung mga nangyayaring katulad ng ganyan. Kasi dito nga tayo nakatira. Kahit pa paano kailangan malaman mo yung ganyan para makapaghanda ka kung ano yung mga susunod na mangyayari. Pero sure, sure yan, magkakaroon ng ano, ng bagong bagong ano, system or bagong gobyerno. Marami nagsabi, kahit mga kakilala kong dito na pinanganak, uh, born and raised in Canada, sabi nila uh, malaking pagbabago ang susunod na mangyayari. Kasi gusto rin nila magbago, gusto rin nilang big change kung tinatawag nila. Kailangan siguro, kailangan siguro magbago nga. Sigurado yan mga tropa na maraming uh, polisiya o policy na babaguhin dito sa Canada, lalo-lalo na sa mga uh, immigration policy. Siguradong mas pahirap ng pahirap na. Siguradong sigurado yun mga tropa. Pero alam niyo ba si Justin Trudeau, yung gobyerno niya, marami rin namang nagawa nung mga panahong uh, nanilbihan siya. Nanilbihan siya ng almost ten years. From two thousand fifteen hanggang ngayon. So, matagal-tagal din. nine to ten years din siya nag, nag, nanilbihan. Ang mga pinasa niya mga batas yung sa carbon tax, uh, child care benefits, um, yung mga ayuda, yung mga ayan, carbon tax, ano ba yung mga pinasa niya? Uh, madami, madami siyang mga pinasa na ano. Tapos yung siya rin nag, sa panahon niya rin na legalize yung yung uh, um, legalization ng marijuana. Uh, yun, medyo lumaki yung industry ng um, mali, uh, marijuana ito. Ang dami nga nagsulputang mga ano dyan eh, mga uh, bilihan ng marijuana. Pero hindi yun, hindi yun tulad ng ginaga, uh, ibang ginagawa ng mga ad, addict or addiction. Yun yung recreational. Merong mga certain na amount na kailangan mong bilhin sa isang araw. Hindi ka pwedeng bumili ng madami. Kasi bawal, bawal din yun. Pag na, pag nahuli ka nun, siguradong kulong ka pag marami. Uh, ibig sabihin, pag, pag, pag mas marami doon sa limit for the day na dapat mong i-consume. So, sa, sa kanya rin, sa kanya rin, sa gobyerno, gobyerno niya, niya rin na naipasa yon. Yun, um, yung mga pagbabago pa, marami pang mga pagbabagong uh, ma, mangyayari. Sigurado kasi magbabago na ng ano, uh, gobyerno sa mga susunod na panahon. Yun yung dapat nating paghandaan, lalo na, lalo lalo na mga Pilipino na nandito na, nagsisimula pa lang, o yung mga dati na, na alam mo na, dati na nandito, siguradong uh, marami tayong mararanasang pagbabago. So para sa akin, um, hindi naman ano, hindi na hindi na yun ang mahalaga eh. Ang mahalaga yung kung paano mo kung paano ka makaka-adapt doon sa mga pagbabago na mangyayari pa. Hindi natin control yan yung mga nangyari sa gobyerno ngayon. Na nag-resign si Trudeau, nag-resign yung uh, buong gobyerno niya, inflation, uh, yung sa uh, housing crisis, immigration crisis, hindi natin control yan eh. Ang control lang natin kung paano natin uh, uh, pakikiharapan o pakikibagayan yung mga ganong pangyayari dito sa Canada. Marami nang sabi, pero ng pera, ultimo yung mga pamasahe lang or kung sinong gustong umuwi ng Pilipinas na naghahanda ng uh, pamasahe. It takes two years bago makaipon ng pamasahe. Plus yung ano pa, syempre yung pocket money mo pa. So abot ka siguro ng ano, mga three to four years na pag-iipon bago ka makauwi ng Pilipinas. So ganun, ganun naka, ganun naka, ano, katindi ngayon yung ano, um, hindi katindi yung, ayoko sabihin ekonomiya eh. Magaan pa naman ang pamumuhay dito sa Canada. Nasa sa'yo naman kung paano ka mag, ano, mag-adapt or paano ka mag-hustle. Pwede ka mag two to three jobs kung kaya mo. Pwede naman one, one, one job lang kung kaya mo din, kung natutustusan mo naman yung pangangailangan ng pangangailangan mo tsaka pangangailangan ng pamilya mo. So hindi hindi naman hindi naman siguro reason yung magtrabaho ng ano, uh, tatlong beses or uh, uh, three, three jobs to four jobs. Papatay mo na sarili mo nun. So yun yun, yung mga nangyayari ngayon. Medyo nakakatakot kasi hindi mo nga alam ang nangyayari. Pero tayo mga Pilipino naman, napaka-resilient natin eh. Baha nga eh. Bagyo nga eh. Hindi natin inu- inuurungan eh. Yung pa kaya. Political ano lang naman yan. Uh, political na pangyayari lang. Kahit nga politiko sa atin, hindi na natin iniintindi. Diba? Kurap dito, kurap doon. Dito, wala namang ganong kurap. Pero may kurap. Pero hindi kasing lala lang sa atin. Hindi natin iniintindi. Yan lang pa, yan pa kaya. Tsaka tayo mga Pilipino, kahit anong trabaho, kaya natin pasukin eh. Diba? White collar job or blue collar job, kayang-kaya nating lampasan yan. Pilipino tayo eh. Ano, <laughs> Canada lang yan. <laughs> Diba? So, para ang payo ko ng mga tropa, patuloy ka lang magtrabaho, hayaan mo lang yung mga nangyayari ngayon. Pero makiramdam ka, siyempre, kung para kung ano man yung marinig mo, ano man yung mangyayari, kung ano yung ibibigay nilang policy, at least handa ka, di ba? Ang unang-una mo siyempre yung gagawin, maghanda ka sa sarili mo, mag-ipon ka, maghanda ka ng emergency fund.
Mag-save ka ng maraming pera para kung sakaling eh, magkagipitan dito, eh, handa ka, di ba? Hindi, hindi yung mabubulaga ka. Kahit alam mong may four jobs ka or two jobs, alam mong matatag yung, yung ano mo, yung trabaho mo, eh, kampante ka na. Eh, paano kung yung industry mo yung biglang tamaan sa mga susunod na ano, pagbabago ng policy ng Canada, di ba? Tapos ka. So, kailangan maghanda ka. Ihanda mo yung sarili mo. Um, lahat. Kung meron kang bahay, tingnan mo yung bahay mo. I mean, pag mayroon kang uh, mga, um, let's say, may binabayaran kang mortgage, baka magbago yung mortgage policy, baka tumaas yung, yung uh, interest o mas bumaba. Sana bumaba. <laughs> Di ba? Mga ganun ba? Kung yung mga bagong nagsisimula rito, kung gustong uh, kumuha ng bahay or mag, mag kumuha ng mortgage, maghanda ka pa din. Maghanda ka ng down payment mo. Maghanda ka sa interest na babayaran mo kung sakaling mas mataas pa yung interest ngayon. Ihanda mo lahat para kung ano man yung nangyayari sa political na yan, na nangyayari sa Canada, at least handa ka. Yun naman yung ano eh, plano tsaka paghahanda. Magplano ka sa mga susunod na panahon tsaka maghanda ka. Ang dami ko sabing paghahanda. Pero yun, yun, yun. Para ano, para, para, ano ba to? Um, para mapaghandaan mo at mapag, uh, maging matibay ka dito sa Canada. Kasi para kang sumuso ngayon sa gera. <laughs> Pero naniniwala ko sa ekonomiya ng Canada na matatag. Sabi ng mga puti dito, oh, Canada is strong, don't worry about it. Ito namang si Trump. <laughs> Hindi ko alam kung gustong tumulong sa Canada o gusto tayong kam kam kamkamin. Kasi gusto niyang gawing parang isang, ah, hindi ko alam kung pang ilang state. Parang gusto niyang gawing isang state ng Amerika tong Canada. So, maraming mga, maraming, maraming mga Canadian nagsabi, oh, fuck off. <laughs> I'm sorry to say, pero yun yung mga narinig ko sa mga uh, kasamahan ko at kakilala kong mga tiga dito na, uh, dito na pinanganak na pag nagkikwentuhan kami, oh, si Trump daw napaka, ano, parang makasarili. Sabi nila, fuck off. Fuck off, Trump. Ganun yung sinasabi. Oh. Naniniwala ako malakas ang ekonomiya ng Canada. Hindi pa naman, uh, wala pa namang impact yung pag-resign ni Justin Trudeau ngayon. Pero sa mga susunod na panahon, wala pang ano yan. Wala pang impact ngayon. Pero sa mga susunod na panahon, sigurado meron na. Sa immigration policy, wala pa din. Hindi pa naman sila magbabago kasi kaka, kaka-replace lang nila ng pagbabago, kaka ano, binaka, ka, kababago lang nila. So wala pang ano yan, wala pang impact yan sa immigration. Pero sana naman, ang wish ko lang sa mga nandito na, sana lahat na, lahat na nandito. Sana ma-P R na.
Kasi mukhang ay sa mga nababasa kong balita at napapanood na balita, sabi nila na yung mga nandito na daw ang may pag-asang ma-P R. Ang mahihirapan lang yung mga wala pa dito sa Canada. Yun ang tatamaan ng bagong policy. So yun yung mga bagong mangyayari, yung mga bagong pangyayari sa Immigration Canada. Mga bagong policy ang tatamaan yung wala pa dito. Pero sana naman kasi meron akong isang pamangkin na kararating lang. Sana ma-P R na rin siya bago pa mag, ano, mag, magkahigpitan ng husto o bago pa, alam mo na, baka sa mga susunod na panahon eh, ihinto ng matagal yung, yung immigration o, o pag-angkat ng mga bagong immigrants kasi masyadong lumobo ng mga at least mga fifteen to twenty percent yata ang nilobo ng population ng Canada. So madami yan mga tropa. Tapos hindi niya paghandaan na nga ng, ni Just, ng gobyerno ni Justin Trudeau yung paglobo ng immigrant. Maraming nawalan ng trabaho, kahit yung mga, mga bagong Canadian o mga, uh, batang Canadian hindi makakuha ng ano ng primary job kahit man, man lang sa ano sa fast food industry or alam mo yung mga nagsisimulang mga Canadian, mga batang Canadian, pag mag, pag may summer eh naghahanap ng mga summer job yan, hindi na rin sila maka, maka, ano, maka, maka, makapag-apply o hindi na sila nakaka, nata-, natatanggap kasi ang naging kalaban nga nila yung mga bagong immigrant. Yun yung kalaban nila ngayon. So yun lang mga tropa, no? Alam natin maraming pagbabago mangyayari, pero ang sasabihin ko lang sa'yo, huwag ka munang masyadong mag-alala kasi wala pa namang pagbabago. Bago pa lang nag-resign si Justin Trudeau. So hindi pa, hindi ka pa tatamaan o hindi, wala pang impact sa yan. Sa mga susunod pa mga buwan pa magkakaroon ng impact sa ating lahat yan. Pero sa ngayon, live to present muna mga tropa. Kung ano yung ginagawa mo, tuloy mo lang. Kung nagtrabaho ka, tuloy mo lang yan. Kung inaalala mo yung inflation, baka masyadong tumaas, well, uh, magtipid ka. Huwag ka munang gumastos sa hindi mo kailangan. Magtatag ka ng emergency fund. Yun yung pinaka, ano, panangga, uh, panangga mo dito. Kasi hindi mo nga alam mga susunod na mangyayari. Tapos sa mga bagong nagsisimula pala ng uh, buhay sa Canada, ayan, tuloy mo lang. Magtrabaho ka lang. Huwag mong intindihin yung mga nangyayari sa paligid mo. Pero makiramdam ka. Sa mga estudyante na nangangarap ng uh, magkaroon ng buhay dito, eh, magdasal. Alam kong sa paniniwala ko, ha, I believe na magkakaroon, magkakaroon pa rin ng ano, um, chance tayong lahat dito. Bago ka, uh, Bagong empleyado ka man o estudyante o tourist, nanini- naniniwala ko na magkakaroon tayo ng buhay dito. Maniwala ka mga tropa. Tapos yun, basta maging matatag ka lang. Mapapabuti rin tayo mga nandito sa Canada. Yan ang isipin mo mga tropa. Lahat tayo dito ay mapapabuti at mani- magtiwala ka lang sa uh, Canadian government kasi matatag tayo dito. Alright? Matatag ang Canada. Tandaan mo yan. Kaya huwag kang matakot mga tropa. Tuloy lang ang buhay dito sa Canada. So mga tropa, kung may natutunan ka o may nakuha kang value sa topic natin sa video na to, i-subscribe mo naman yung uh, subscribe button para marami pa tayong matulungan mga katulad natin dito sa Canada at sa uh, mga nakatira pa sa ibang bansa, yung mga O F W. Kasi ang uh, topic na ginagawa ko para sa YouTube channel na to ay tungkol sa money savings, uh, life hacks, investing, frugality, kung paano tayo makaka makakatipid o makaka, makaka ano, tawag ito, makaka move on sa mga buhay-buhay natin dito sa ibang bansa. Okay? So, hanggang sa muli mga tropa. Paalam po.